Medyo umuulan na naman ho dito. Pinalaya na ang 17 tripulanteng Pinoy matapos i-hostage ng grupong Houthi ng mahigit isang taon. Mula sa Yemen, itinurn over sila sa gobyerno ng Oman kasama ang iba pang crew ng MV Galaxy Leader. Ayon sa Houthi media, pinalaya nila ang mga hostage bilang pakikiisa sa ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Ikinatuwa ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalaya sa mga Pinoy na nasa pangangalaga na raw ng ating embahada sa Muscat, Oman. Inaayos na ang pagpapauwi sa kanila sa Pilipinas. Nagpasalamat din ang Pangulo sa Omani government. November 2023 nang kubkubin ng Houthi ang MV Galaxy Leader mahigit isang buwan matapos sumiklab ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Sinabi noon ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega sa panayam ng Unang Balita, tinarget ang barko dahil pagmamay-ari ito ng isang Israeli company.
Idudulog na sa Korte Suprema ang kontrobersya sa 2025 national budget. Hihilingin ng isang kongresista kasama ang ilang grupo na ipawalang bisa ang budget dahil sa iligal umanong pagdadagdag sa Bicam report matapos itong ratipikahan ng Kongreso. Giit naman ni Senate President Chiz Escudero, walang ginawang mali sa proseso. May unang balita si Joseph Morong.
Hihilingin ng ilang grupo kasama si Davao 3rd District Representative Isidro Ungab sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang 2025 national budget dahil hindi raw ito dumaan sa tamang proseso, bagay na posibleng maglagay daw sa alanganin sa operasyon ng gobyerno. Ang itinuturo ng Ungab na maling proseso ang pagsisingit anya ng ilang mga halaga sa budget kahit tapos na ang Kongreso sa legislative process dahil naratipikahan na ng parehong sangay ng Kongreso ang report ng Bicameral Committee ng may mga blankong probisyon.
For me, uncharted waters pa to. Kasi you can only have a reenacting budget pag walang na-approve na budget. Eh may na-approve na budget eh. I-declare invalid. Or magmamadali ang Kongreso ulit na magpasa ulit ng budget. It's possible, no? Kasi an error in legislation can be corrected only with another legislation. Wala talaga.
Itinanggi na ng Pangulo na blanko ang pinirmahan niyang General Appropriations Act. Ito na yung batas na nagsasaad ng budget ng gobyerno para sa taong ito. Pero sabi ni Ungab, tama naman na walang blanko ang enrolled bill. Ito yung kopya na hango sa Bicam report na naratipikahan na ng Kongreso at pinirmahan ng Pangulo. Ang problema, ang naratipikahan daw ng Kongreso ay ang Bicam report na may mga blanko na naging kompleto na sa enrolled bill. Maling-mali raw ito at illegal dahil anuman ang idinagdag sa enrolled bill ay hindi umano dumaan sa ratipikasyon.
Sino ang magician? May nag-magic, magician. Yung singit after, wala yun, hindi yun na-ratify.
Ipinakita ni Ungab sa GMA Integrated News ang in-email ng House Secretariat na kopya ng Bicameral Conference Report sa lampas 300 mga kongresista pasado alas 6 ng gabi ng December 11. Bandang alas 7 ng gabi noon, naratipikahan na ng Kamara ang Bicam report ng 2025 budget.
Same document. Kung bakit na-ratify, wala man lang nakakita.
Si Senador Imee Marcos ang unang nagsabi na may mga blangko sa Bicam report kaya hindi niya ito pinirmahan. Maging siya raw ay nagulat dito.
Kumalma nga ako at tuluyang hindi ako pumirma kasi natatakot ako sa mga blanco-blanco at kulang-kulang na mga datos. Dalawang magkaibang dokumento ang tinutukoy nila. Yung isa, yung Bicam report na talagang blanco at kulang-kulang ang datos. Yung isa naman, yung GAA, napuno na ng mga numbers. Kumpleto na yon. Hindi naman siya blanco-blanco, yung GAA mismo na napirmahan. Yung gulat-gulat eh yung Bicam kung bakit nakalusot na may mga blankong amounts.
Ma'am, yung enrolled bill, nakita niyo po ba yung enrolled bill?
Oo naman.
Wala na po siyang
Wala, wala. Kasi siyempre nga, yung napirmahan, may napuno na eh.
Niratipikahan ng Kongreso noong December 11 ang panukalang budget at December 20 nila ito isinumite kay Pangulong Bongbong Marcos. December 30 na nang pirmahan ng Pangulo ang national budget. Sa pag-aaral ng GMA Integrated News Research, hindi bababa sa 138.36 billion pesos ang katumbas na halaga sa GAA ng mga nakablangko sa Bicam report. 110 billion pesos nito ay para sa mga programa ng Department of Agriculture at ang iba pa ay subsidy sa mga government corporation. Wala namang nakikitang mali sa naging proseso ng budget si Senate President Francis Chiz Escudero.
Unang kopya na may pirma ako, nakasaad doon na otorisado ang Committee on Appropriation and Finance na mag-correct, magpuno. Sinabi din doon sa huling talata ng Bicameral Conference Committee Report, kapag ka may pagkakaiba ang GAA sa Bicameral Conference Committee Report, ang masusunod ay ang GAA, ang enrolled bill ng GAA. Ayon sa Korte Suprema natin, sa mahaba at marami ng desisyon, ang susundan ay yung enrolled bill. Yung pinirmahang bersyon ng batas, yon ang mag-govern. Ngayon, kung may kulang doon, tama lamang na ito'y ma-question. Or, pag may nirelease dahil finil in the blanks yun pagkatapos, tama lamang na hindi i-release yun at hindi payagan i-release yun. Alam naman yan nung kongresistang nagrereklamo at nagsasaad ng mga punto niya kaugnay sa bagay na ito.
Tingin ni Escudero,
Palapit ng eleksyon, ang kulay politika ay masyadong matingkad sa ngayon at siguro sa mga susunod na araw, wag na tayo magulat sa mga dagdag pang mga kwento, atake o pagpuna tulad nito.
hinihingan pa namin ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Naghain naman ng substitute bill si Senadora Risa Hontiveros kaugnay ng panukalang Prevention of Adolescent Pregnancy. Kasunod ito ng pag-atras ng 7 senador na naunang pumirma at sumuporta sa committee report. Anila, kailangan pa ng dagdag na pakikipagdialogo sa mga stakeholder. May unang balita si Maki Pulido.
Pitong senador ang biglang bumawi ng kanilang pirma sa committee report sa Senate Bill 1979 o an Act Providing for a National Policy in Preventing Adolescent Pregnancies. Kasunod ito ng mga pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa panukala na i-veto raw niya kung papasa sa kasalukuyan nitong bersyon.
That they are trying to bring into our system. You will teach four-year-olds how to masturbate. It is a travesty of what sexual and sex education should be to the children.
Kabilang sa mga bumawi ng kanilang pirma sina Senators J.V. Ejercito, Nancy Binay, Cynthia Villar at Bong Go na sumulat kay Senate President Chiz Escudero. Naniniwala raw sila na mahalagang issue ang adolescent pregnancy pero kailangan pa ng dagdag na pakikipag-usap sa mga stakeholder. Sumunod sa kanilang umatras sina Senators Bong Revilla, Jinggoy Estrada at Loren Legarda. Bago ang atrasan, may 18 senador na nakapirma sa committee report.
Hindi pa nga napupunta sa presidente, may pronouncement na siya na i-veto. So why would we produce a committee report na alam naman natin na i-veto na ng presidente?
Hindi ako sang-ayon sa anumang panukala na makakasira sa halaga ng pamilya at salungat sa pananampalataya ng ating mga kababayan.
Kinahapunan, naghain ng manifestation sa plenaryo si Senator Risa Hontiveros, author ng Senate Bill 1979.
Nalulungkot ako that discussions on the bill have been muddled by so much disinformation.
Nagulo daw ang usapan dahil sa mga kumalat na maling impormasyon.
Sinabi nila na nasa bill yung 0 to 4 years old masturbation, anal sex, oral sex at kung ano-ano pang mga konsepto na hindi akma sa mga bata. Natakot ang sambayanan. Pero uulitin ko, wala naman ang mga ito sa bill. At kailanman ay hindi ito makakapasok sa anumang panukala na aking isusulong.
Sa gitna raw nito, maghahain siya ng amendment by substitution para masagot ang mga agam-agam ng ilang senador.
Tinanggal na po natin ang phrase na guided by international standards dahil sa mga pangambang inihain ng ilan. Nilimitahan na natin ang CSE sa adolescents o ang 10 years old and above.
Ayon kay Senate President Chiz Escudero, dahil aamyendahan ni Hontiveros ang panukala, pag-aaralan pa kung ibabalik ito sa komite o pagdedebatihan na sa plenaryo ng Senado. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Simula school year 2025-2026, target ipatupad ng Department of Education ang revised curriculum para sa senior high school. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, unti-unti ang implementasyon ng revised curriculum para makapag-adjust sa mga eskwelahan.
Kabilang sa revised curriculum ang pagbabawas ng core subjects. Gagawin itong 5 hanggang 7 mula sa kasalukuyang 15. Ayon kay Angara, kabilang sa maiiwang core subjects ang communication, Philippine history, math at science. Plano ring dagdagan ng electives para makapili ang mga estudyante ng mga subject na mas naaayon sa kanilang interes o planong karir. Ang mga pagbabagong ito ay bunso ng pag-aaral ng DepEd Task Force simula noong 2023 para mas maging handa sa trabaho ang mga graduate ng senior high.
Gusto talaga natin very well-rounded individuals yung ating mga graduates ng senior high school who are employable, among other things, but who also fulfill their full potential as human beings.
Love Month is waving, mga kapuso. Kaakibat niyan ang babala na mag-ingat po sa love scam o modus na paiibigin ng scammer ang kausap para mahuthutan ng pera. May unang balita si Oscar Oida.
Gwapo, matangkad, matipuno at higit sa lahat, napaka-sweet. Ilan lamang daw yan sa mga katangian kung bakit mabilis umanong na-fall ang dating OFW na si Juliet, di niya tunay na pangalan, sa kanyang naging Romeo online na nagpakilalang isang Norwegian serviceman sa isang dating app.
Maputi po siya, sir. Maputi, medyo blonde po yung buhok niya. Maganda yung mata niya, parang blue-blue. Nakakakilig po. Siyempre, tatawagin kang baby. Hindi ko naman po naranasan yun eh.
Pero sa paglipas ng panahon, napansin daw ni Juliet na nagiging masyado na umanong mausisa ang kanyang online Romeo.
Hiningi niya yung full name ko, magkano ang sahod ko sa isang buwan.
Tila allergic din umano sa tawag o video call.
Sabi ko, pwede mag-video kahit mga 5 minutes lang, ganyan. Gusto ko lang makita yung mukha mo. Ayaw po talaga niya. Ginagawa niya, nagsisend lang siya ng mga picture.
Lalo na raw siyang nagduda nang dumating sa punto na nanghihingi na ito ng pera at nang sabihin niyang wala siyang perang maibibigay.
Sinabihan pa niya ako, mangutang ka sa amo mo, sabihin mo emergency.
Sa puntong ito, napagtanto raw ni Juliet, hindi ito true love, kundi love scam.
Kaya akala ko totoo po siya, yung pala scammer. Di baling pangit na siguro. <laughs> Totoo yun. <laughs> Pag sobrang pogi, mahirap.
Mapagmahal at masipag ang mga katangian daw nating mga Pinoy na madalas ay sinasamantala ng mga nasa likod ng mga tinatawag na love scam o yung modus na pakikipagkilala online, paiibigin ka hanggang sa kalaunay huhututan ka na ng pera.
Sa lahat talaga eh, very emotional tayo palagi. And because of this attitude, Pwede ka nang i-program sa AI. Paano ko gagantsuhin ng Pilipino? Naka-profile na tayo. And they know highly vulnerable tayo. And they know ang Pilipino masipag magtrabaho kaya maraming ipon. Kaya tinatarget tayo.
Sa datos ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, tuwing Pebrero tumataas ng hanggang 15 na Pinoy kada araw ang nabibiktima ng love scam. Kaya importante raw na maaga pa lang, madetect na ang mga red flag o mga senyales na baka love scammer na ang kausap nyo. Red flag number 1, ang litrato. Too perfect to be true. Yung tipong yung profile pic niya, sobrang aesthetic. Tapos wala pang tagged photos o friends na totoong tao. Red flag din kung tila allergic siya sa video call. Ayaw makipag-usap sa telepono at laging may dahilan para di makipagtagpo. At ang pinaka-red flag sa lahat, pag humihingi na raw ito ng pera. Kesyo may emergency o di kaya nag-aayang mag-invest.
Yan. Kaya po yung mga profiles natin, yung mga profiles, napaka-importante po niyan. Ito po para may spot. Kasi ang problem, karamihan ng love scam, LDR, foreigners. So there's no chance to meet.
Kaya guys, tandaan, ang love totoo, but so are the scammers. Kaya extra ingat, protektahan di lang ang inyong mga puso, kundi pati na rin ang inyong mga bulsa. Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa GMA Integrated News.
Showbiz Chika setting the record straight si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista tungkol sa nabago sa kanyang mukha.
Lips lang yung iba. Lips lang yung pinagawa ko. <laughs> It's true. I'm just saying.
Nilinaw ni Heart na lips o labi lang ang pinabago niya. Nagpost pa si Heart sa tabi ng isang magazine cover niya from year 2000 para patunayan ito.
Ayan, nasa France ngayon si Heart para sa isang Paris Fashion Week. Kabilang sa latest fits ni Heart ang burgundy attire na matchy-matchy sa kanyang hair color. Oo, ganda, no?
Oh, ganda bagay nga. Terno.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.